Hello everyone! Diyan na sa ang inyong nanay. Mag-shout out ko sa lahat ng nag-thank you. Oh, thank you sa kayo ninyo, guys. Sa lahat ng kababayan ko. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Hello, shout out everyone. Nag ano na may nagkuan sa akin, sabi niya, parang sanay ako sa kahirapan. Totoo yan, ma'am. Super sanay niya sa kahirapan. Alam kong lahat ng trabaho ng ano, mag-uuma. Alam ko yan. Basta lahat-lahat, ma'am, sa kahirapan ako galing. Sa kahirapan, naalala ko sa maliliit pa ako. Basta sa maliliit pa ako, naalala ko yung attitude ko. Pag magpunta kami sa ibang bahay, kasi mag ano, maggaling, kanang maggaling og mais. Kay sa amin, mayroon kaming galingan, pero bato. Pero adto kami sa kahoy kay magaan. Dayon, pag magabi na, kay daghan man kaayong magaling. Pag gabi na, ayaw kong magpauwahi, ayaw kong maguna. Mag-arbasa mi sa daan. <laughs> Totoo yan. <laughs> Totoo yan ang sinabi ko. Nga ano, ito attitude ko para matakot akong mag-una, para matakot akong mag-uwahi, magtakot sa ko, basta mag-arbasa lang mi sa daan. <laughs> Salamat. Pero totoo yan. May classmate ko diay. Oy, hello mga classmate ko sa una. <laughs> Nanonood kayo. Bakit anong panonood? Ay, anong tingin mo sa akin? Tingin mo sa akin, sabi mo, para si Maria, Amamang Pang-ansay. <laughs> Yes, si Maria Amamang Pang-ansay ako. <laughs> Kumusta man mo diya? Ako no, kita ninyo, wa na ko'y ngipin. Kurot na. <laughs> Mabuti na nga lang mo, purong larag na ni tanan. Parang walang nang masakit. Pag masakit lang, hindi ko kakain ng kanin. Tubig na tubig lang, sustini ko. Hindi ko kakain ng kanin pag masakit ang ngipin ko. Hindi ko pabunot ng pabunot kasi ano, ang tagal kong madutlan ng anesthesia. Sabi ng ano, doktor sa akin, so na, bakit daw nga tagal kong madutlan ng anesthesia? Iwan ko. Kung bakit? Hindi ka naman uminom ng alak. Oo, wala akong inumin ng alak kahit soft drinks. <laughs> Tagsa lang ako inom ng soft drinks. <laughs> Basta kahit mabugnaw ang tubig. O mainom ko bugnaw, pero dili nang ingon mangita jud nga bugnaw, hindi. Tubig lang natural. Pero sa lakad ako, o wala namang ano, makainom ko bugnaw, lalo na sa ibang bahay. Magpasalamat ko ha. Magpasalamat ko atong nag-invite sa ko. Ah, pero sorry kaayo ha.
Sorry wa kay ka matagad ganina kay ang dami kong trabaho. Buong ko mayroon ng aso-aso mang ang text, aso-aso man ang text. <laughs> Aso-aso din signal kay ang text, aso-aso man sad. Salamat kayo ha. Ang invite nimo, friend, imong giingon nga imo kong panahon sa inyo kuhaon ko nimo sakyanan. Okay gud kaayo ko, friend. Invite sa imo ha, pero ay, di lang siguro, friend, kuha og sakyanan o kahiya naman. Basta kuan na siguro, friend. Kanang sugaton lang ko nimo abot na dool sa inyo. Kay mauwaw sa taon ta ay magdong ta daghang kong tao. Magdong ta niya kumbira ra ba na kay <laughs> mahihiya ako. Mahihiya ako. Nya, mga taon daming tao. <laughs> Sabi mo, huwag kang mahihiya. Ikaw, mahihiya ako. Huwag lang kung kunin mo sa kanya, nahiya naman. Aba, mayroon naman akong pamasahe. <laughs> Mamasahe lang ako. Basta salamat kayo ha. Sa lahat ng kaibigan ko, nag-feedback sa akin. Oy, mga silent viewers mi sa imo ha. Hindi kami nag-comment, nanonood kami. Ako, oh, alam ko yan. <laughs> Nanonood kayo. Salamat, salamat. Thank you very much. Shout out ko dire sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Shout out everyone. Shout out ko sa ano, taga-amo dire. Silingan na mo nanonood sila, taga Tarcom ang pangalan ng ilang lugar. Pero sa una di gina Tarcom. Pero karon ngayon Tarcom ang pangalan. Shout out sa lahat ng taga Tarcom. Shout out everyone, guys. <laughs> Magkuan mo guys ha, basta maglingkod-lingkod mo diha sa inyong gabas. Dako ra ba ng gym diha, maglingkod mo niya na tubig pag mag-ulan. Tong ulan kuno, tong bagyo, kay sulod ang tubig diha. Mag-ingat kayo diyan. Tayong lahat mag-ingat pero wala na no'y bagyo. Pasalamat kita sa Ginoo. Basta shout out ko sa lahat. Shout out ko diri ni Kap Yudi Sanchez, mayong hapon ninyo tanan, Kap, ka-team nimong mga konsyal nga kugihan. Mayong hapon sa inyo. Thank you everyone. Shout out everyone. Lalo na sa akong friend forever. Ang friend ako, Ma'am Ilsa Galasco, konsihal nga buutan. Buutan na si Ma'am Ilsa Galasco, hindi walang kausaban. <laughs> Ang iba may iba na. Kaya nga no, pag may posisyon na, hindi na bisag smile na lang. <laughs> Nawagtang na, pero si Ma'am nandyan gihapon. Shout out diya Ma'am Elsa Galasco, shout out. Maayong hapon. Unya si kuan, ang sekretary ni Kap Yudi Sanchez, si Ma'am Catimero, shout out diha, Ma'am. Good afternoon diha, Ma'am. Shout out everyone. <laughs> Basta shout out everyone. Maraming salamat. Thank you so much, everyone. Basta welcome sa Maria Ansay Vlog. Welcome, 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 welcome sa Maria Ansay Vlog. Good afternoon, good noon, good evening everyone. Kung nasaan man kayo sa sulok ng mundo. Hello everyone. Shout out sa ibang bansa. <clears throat> Shout out ko da sa Middle East. Shout out Ma'am and sir, thank you so much. Shout out everyone. Di mo ko babanggitin yung pangalan ninyo. Ang dami nun. Shout out ko diha sa kwan, sa Middle East ha. O sa Canada. Shout out. O sa London, shout out. Ah, ni Ma'am Lund sa London, ma'am. Pinapli kong video nyo. Salamat kaayo. Thank you so much sa inyong suporta. Maraming salamat. So, pupuntahan ko kayo kaagad. Kasi ako, kaninang buntag, hindi ako nagdala ng cellphone. Walis-walis ako. Pero pag sa ano, nagdala ako pagkatapos nagwalis ko sa kabila, naidala ako, nagplay ako sa mga video. Sa ano lang, sa loob ng bahay namin, nagplay ako sa mga video. Basta katong mga video nga mayroon na ako hang wala pa'y bagong upload ha. Nagtingin-tingin lang ako, hindi na lang ako nag ano, nag-play ko na lang, hindi na lang ako nag-comment. Ang dami ng comment ko. Pasensyahan ninyo ako ha, my friend. <laughs> My friend, kumusta kayo, my friend? Ha? Sana mabuti tayong lahat. Mabuti ang lahat ng mga vlogger. Mabuhay ang mga vlogger. So, wide the world, shout out everyone. Basta everyone shout out niya. Mag-shout out pag na ay nagpa-shout out na ko. Akong i-shout out si Sir John Itz. Basta John Itz, shout out diha, sir. Kalami sa imong sudan eh. Nagmukbang ka, kalami sa imong sudan, parang nabubusog ako, sir. Nag-watching again ako sa iyong ano, mukbang mo. Ang sarap naman. Shout out, matod pang sir. Shout out ako, ma'am. Yes. Shout out, Sir John It's. Shout out, John. Shout out, Sir John. Basta Sir John. John It's. <laughs> Basta shout out. Ang lami kay mukbang niya. Lami, ang sarap. Parang nabubusog sa dako. <laughs> Unya katong nagagkuan ako, katong ingon kong sanay ko sa trabaho. So, sanay ko sa trabaho. Yan saan saan ako. Hindi ko kahiya. Kabos na kabos kami. Galing ako sa kahirapan. So ano, nanimpalad ako diri sa pag-YouTube. So ngayon, nandyan ako na sa YouTube. Tinanggap ako. So maraming salamat. Sir and Ma'am YouTube, thank you so much. Thank you very much. Thank you, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Tinanggap ako sa YouTube. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Unya, katong nag-ingon ako nga, dami na ako, bakit hindi ako nagpunta sa among reunion? Hindi ako nagpunta sa reunion kasi mayroong linog.
Mayroong linog niya, bagyo-bagyo, hangin-hangin. Matakot ako yan. Hindi ako nagpunta. Pag okay ang panahon, magpunta ako. Pero sorry, hindi ako nagpunta sa reunion namin. Sa reunion namin sa ano, mga kaklase ko. So, salamat. Thank you so much, everyone. Pero okay na kayo ang lahat. Okay naman ang lahat, diba? Pero mag-ingat lang kayo dyan. Basta sa lahat, shout out. Sa lahat na diha sa ano, diha sa Jakarta, shout out ko. Sa Jakarta, sabi niya, oh, i-appeal taon mi dire, oh, Indonesia, shout out. <laughs> Oh, sa ibang bansa, ano pang ibang bansa diyan? Ano pa? Basta sa lahat, nakalimutan ko na, ay, ang daming mga bansa. Basta sa Florida, shout out. Sige, sa mahinangduman lang nako ha. Ang hirap naman magsulat para magbasa ako dito. Shout out diha sa Florida. Shout out ko sa Middle East. Sa US o Middle East, mao man siguro na og iba-iba ba sa shout out. O shout out diha sa London. Shout out ko sa London. Hello. Shout out. Niya shout out ko sa ano, sa ibang bansa, ano pang ibang bansa. Basta sa Negros, sa ano, sa Negros, sa Luzon, Visayas, ug Mindanao, Palawan, ug asa pa nang Masbate, sa Bicol, asa pa nang uban din na, basta shout out na lang sa lahat. Og diri sa Cebu, shout out diha sa lahat ng taga Cebu. Shout out, kasali na inyong ka-vlogger Maria Ansay Vlog. Shout out to me. Ah, siyempre naman, shout out to me. Shout out ko sa lahat. Basta out. Og shout out ko sa taga Tarcom among silingan. Oh, salamat kaayo sa panonood ninyo ha. Tanawa ninyo silingan, walay ngipin no. <laughs> Oh, sa una kanang among kanang taga Tarcom diha namuyo diha sa Tarcom abi nimo. Mao mo palit sa among buhangin. Ang dami din ha. Basta oh, ang dami din ha mo palit sa among buhangin. Salamat sa pagpalit. Nakapalit sa mig bugas. <laughs> Nakapalit sa mig bigas, unya nakadagdag sad mi sa among ang contribution sa SS. Salamat <laughs> sa unang panahon. Thank you so much everyone watching my video dito na inyong ka-vlogger Maria Ansay Vlog. Basta shout out everyone, ka-vlogger, mga ka-viewers, silent viewers, lalo na sa mga subscriber ko. Maraming salamat, mga subscriber ko. Maraming salamat sa tulong ninyo. Salamat, hindi kita kilala pero sinusubscribe ninyo ako. Maraming salamat. Salamat kayo. Thank you so much. Mga silent viewers ko. Hello, ang dami ng silent viewers ko. Shout out ko. Sa lifetime ko nakita ko ang silent viewers ko. Ang dami. 1 million 500 pila to eh. Basta dako laki ang kapin na. Patoy kapin. Thousand thousand to. Eh, hindi limutan ko. <laughs> Basta 1,500,000 na atoy kapin. Ang laking kapin. Basta sa lahat ng silent viewers ko. Maraming salamat. Thank you so much everyone. Eh ako sa kanina ba nagtan-aw ko sa mga video niya, labi na kanang naay mga mukbang-mukbang. Parang ginugutom ako nagtan-aw sa mga mukbang-mukbang eh. Kalami sad sa mga sudaan nila, kalami sad sa kain nila.
Oy, mga mukbanger. <laughs> Salamat, basta shout out ko kang Sir John Itch. Shout out, sir. Lami kay imong mukbang, sir. Eh. Sa palagi akong nanonood baya sa imong mukbang ha. Lami inyong sudan. Sarap, sarap, sarap. Wow, welcome sa Maria Ansay Vlog. Dito na inyong ka-vlogger. Basta shout out ko sa lahat ng tao diri sa lugar namin. Shout out. O lalo na sa mga taga-Tarco mo, shout out sa lahat ng nanonood. O ng inyong kababayan, inyong silingan nga pangag. Pero kahit pangag, kaya pa rin nga may talent, liit ng talent. May talent kini nga liit. Salamat kayo ha. Thank you so much everyone for watching, watching. Basta shout out sa lahat ng ka-vlogger ko. Sa lahat ng ka-vlogger ko, shout out everyone. Shout out ko sa mga tao nga nagsabi sila. Kung may lakad ako, may tao nag-ingon na, "Ma'am, i-shout out ko." Taga kuan ko no sila, taga diin to ha, ay sa ay, <laughs> hindi taga basta diri sa Cebu, nalimutan ko eh. Basta shout out na lang sa lahat, nalimutan ko eh. Sabi niya, gusto niya, nagpa-picture siya sa akin, pero ito sa alakansi ko kung ako'y ako ah. O ako'y ako ato sa iya ato may picture. Basta shout out diha, sir, kung nanonood mo, shout out diha. Salamat guys sa panonood. Sabi mo nag-inom-inom ka mo kape. Kung saan ako mag-post, nag-inom-inom o nagkain or naunsa, nanonood ka. Kumpletong panonood. Salamat kay sir. Kumpleto niyong panonood ninyo, sir. Salamat siya guys. Thank you so much everyone for watching my video. Anhin na lang ko kutob siguro. Parang gigutom naman ko sa gigutom na ko, sir and madam. <laughs> Gigutom na inyong ka-vlogger. Salamat kayo. Basta ani na ko kutob. Basta shout out ko sa lahat ng ka-vlogger ko sa White World. Mga silent viewers, shout out everyone. Oh, shout out ko sa ano mga ka-senior citizen. Oh, mga ka-senior ko, shout out everyone. Lalo na sa friend ko. May friend ra ba ko diha sa kuan ha? May friend ko diha sa kasabay ko sa pagpa-check up nako sa clinic. May friend ko, nalimutan ko siya. Basta sabi niya, parang totoo mang ikaw, nakita namin sa vlog mo. Oh, saka, ano ba yan? <laughs> Bakit hindi totoo? Basta salamat kayo. Thank you so much everyone. Ano na lang ko photo. Bye-bye!